Nagkaroon na ng unang mga evictee ang bagong season ng Pinoy Big Brother. Sina AC Bonifacio at Ashley Ortega ang unang mga napaalis sa bahay ni Kuya sa PBB Celebrity Collab Edition. Narito ang mga detalye at reaksyon. The Philippines Showbiz List presents detalye sa pag-evict kina AC Bonifacio at Ashley Ortega mula sa bahay ni Kuya. Number 1 trending noong Lunes, March 24, 2025, ang hashtag na PBB Collab First Nomi matapos pumili ang housemates ng duo na posibleng ma-evict sa bahay ni Kuya sa darating na weekend. Ang tatlong nominadong duo ay sina Wilver, nina Will Ashley at River Joseph, AC Lee, nina AC Bonifacio at Ashley Ortega, Rami, nina Ralph De Leon at Michael Sager. Matindi ang pakikiusap ng fans ng mga nominado na iligtas sila sa eviction. Marami ang nagtatanggol kina Will at River. May ilan namang nagsasabing nadamay lang si River dahil si Will lang daw talaga ang dapat na nominate. Marami rin ang nanghihinayang kung maaga silang mapapalabas sa bahay ni Kuya. Samantala, may ilan ding hindi nagustuhan si Ashley habang ang iba naman ay may ayaw kay AC. Gayunpaman, ipinagtanggol sila ng kanilang supporters, nagsasabing misunderstood lang sila dahil sa ipinapakita nilang ugali sa loob ng bahay. May mga nagkokomento rin na si Ralph ang dapat ma-save dahil mabait siyang tao habang may ilan ding sumusuporta kay Michael. Hanggang sa dumating na ang moment ng eviction. Ang tambalang AC at Ashley o mas kilala bilang AC Lee ang kauna-unahang evictees ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Naganap ang eviction noong Sabado ng gabi, March 29, 2025. Ipinahayag ng mga fans nina Ashley at AC ang kanilang pagkadismaya sa naging resulta. May isang netizen na nagmungkahi na sana ay magkaroon ng twist kung saan maaaring bumoto ang publiko upang maibalik ang sino mang nais nila makapasok muli sa loob ng bahay ni Kuya. Samantala, isang fan ng programa ang nagsabing labis siyang nanghinayang dahil nais pa sana niyang makita ang pakikisalamuha ni Ashley sa iba pang housemates. Samantala, nakaligtas naman mula sa eviction ang kapwa nila nominees na sina Ralph De Leon at Michael Sager at sina Will Ashley at River Joseph. Unang inanunsyong ligtas mula sa eviction ang duo nina Michael at Ralph. Matapos nito, pinapunta sa eviction room ang duo nina Will, River at AC Ashley upang alamin kung sino ang mananatili at sino ang lalabas. Batay sa resulta ng public voting, inanunsyo ng host na si Bianca Gonzalez na ligtas sina Will at River na nangangahulugang evicted sina AC at Ashley. Naging emosyonal ang dalawa sa kanilang pagkalabas, lalo na si AC nang marinig ang resulta. Ipinakita rin ang tally of votes na nakuha ng bawat duo mula sa kanilang mga taga-suporta.
Michael at Ralph, 45.89%. Will at River, 36.87%. AC at Ashley, 17.25%. Nang salubungin ng mga host ng PBB sina AC at Ashley sa labas ng bahay ni Kuya, kapansin-pansin ang emosyonal na yakapan ni Ashley at ng kanyang kasintahan na si Mavy Legaspi na isa ring PBB online host. Sa kabila ng maikling pananatili, walang dudang nag-iwan ng marka sina Ashley at AC sa edisyong ito ng PBB. Bago pa ang eviction, naging usap-usapan si Ashley matapos niyang ipahayag ang kanyang pagnanais na muling magkaayos sila ng kanyang ina. Sa isang ulat ng ABS-CBN News tungkol sa mga housemates, ibinahagi ni Ashley ang kanyang personal na kwento na umantig sa maraming netizens. Matatandaang noong unang araw pa lamang sa loob ng bahay ni Kuya, na ikwento na ni Ashley kay Ivana Alawi ang dahilan ng kanyang pag-alis sa kanilang tahanan para umano magkaroon siya ng personal space. Samantala, nagbigay rin ng pahayag si Darren Espanto, isa sa mga pinakamalapit na kaibigan ni AC, tungkol sa mga batikos na natatanggap nito bilang housemate. Ayon kay Darren, hindi lingid sa kanyang kaalaman ang matinding bashing na natatanggap ni AC. May positibo at negatibong reaksyon ng netizens sa kanya, ngunit higit na nangingibabaw ang mga negatibong komento. Dahil sa pagiging outspoken ni AC, hindi maiwasang gawing big deal ng ilang netizens ang kanyang mga pahayag sa loob ng bahay ni Kuya. Biniro pa ni Darren na kung siya at si AC ay sabay na pumasok sa PBB house, baka hindi ganoon kadami ang isyong kinaharap nito. Ayon pa sa kanya, hindi lang si AC ang apektado ng mga puna, kundi pati na rin siya at maging ang pamilya ni AC. Kilala ang matibay na pagkakaibigan ni Darren at AC, kaya madalas ding tinatag ng netizen si Darren at ang isa pa nilang malapit na kaibigan na si Niana Guerrero sa mga diskusyon tungkol kay AC. Nilinaw ni Darren na hindi niya kinukonsinti ang anumang maling ginawa ni AC, ngunit sa PBB, nagiging malaking isyu ang kahit maliit na bagay. Para sa kanya, sa kabila ng lahat, patuloy pa rin nilang sinusuportahan si AC and they are all rooting for her. Maraming housemates ang nagsabing marami silang natutunan habang nasa loob ng bahay. Para kay AC, nais niyang gamitin ang karanasang ito bilang bahagi ng kanyang personal na pag-unlad. Nais din niyang ipakita ang kanyang tunay na sarili, hindi lang bilang isang celebrity, kundi bilang isang tao. Kasunod ng eviction nina AC at Ashley, pumasok bilang bagong house guest si Michelle Dee. Samantala sa March 30, 2025, may dalawa pang bagong housemates na papasok sa bahay ni Kuya, isang mula sa Kapuso Network at isang mula sa Kapamilya Network. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!